Magandang hapon po mga kaFarmVin. Nandito po tayo sa ating mga taniman po. Ay ano po, tayo po ay mag-harvest na po ng tanim na mais po natin. Gawa ng kaninang umaga po ay nagbisita po ako dito. Ay dumadami po ang mga pinagkakainan po. Wala naman pong uwak. Ay siguro po ay ano, mabait siguro me. Yan si Mami ang ating camera woman. Me.
Opo.
Yan. Dala po natin lalagyan. Ay sayang naman po kapag hindi natin harvestin po. Ay kahapon si Mami nagharvest na rin po nung mga may pinagkainan po.
Hello.
Pinangulam po sa doon po sa kubo sa atin, yung tanghalian po. May lahok na sitaw po at saka yung mais nga po, yung bulang lang po. Kasama po natin sila tita kahapon, sila inay at itay po. Ay ating harvestin na po yung pwede. Gawa ng ay baka po makain pa mamayang gabi ay. Tara po. Tara mi. Dito tayo. Sayang naman po. <clears throat> Aking binabantayan po sa umaga, maaga pa ako din eh. Ay wala naman po uwak sa hapon. Hapon na rin.
Pero ba, ito walang bawas ito ano?
Kaya sabi ko eh, abay, parami ng parami, ari po, pakita.
Dito meron?
Yan ay, wala pa man. Ito po yung ating pangalawang taniman ay.
Wala dito ano? Pangalawang tanim.
Pangalawang tanim po ito.
Ba't nagangabali-bali pa rin ano?
Mayapak na ako.
Ay, may tubig. Bakit tumawas ang tubig?
O, tamo, tamo, arami, oh.
Alin?
Yan, oh. Oh. Kinainan po, oh. Arami, oh.
Gaganyanin mo isa-isa.
Pwede na yan.
Gulayin. Ang kunin mo yung nakahiwalay sa katawan.
Harvest muna po tayo.
Yung medyo nakagano na daddy.
Hiwalay.
Mm.
Are, are, dito kami. Pasok ka dito.
Bakit?
Are, oh. Ito hiwalay na, oh, nakagayon, oh. Are po sinasabi ni mami, eh. Yan pong nakahiwalay na. Day.
Bulok.
Iba. Ang dami pong reject natin eh. Wari ko po talo tayo sa mais po mga kaFarmVin.
Di ba, di naman at libre naman ang ano niyan din.
Iba po. May matigas na po mga kaFarmVin. Oh. Kagandahan mi, oh.
Ay, oo nga. Meron na pala.
Kung are po mga kaFarmVin, lahatan na po.
Ang ganda.
Ang ganda po. Ay si mami po pala ay galing sa bayan kanina. Sabi ko nga po ay magtanong sa palengke kung magkano ang presyo kanina ng ganitong mais.
80.
80 per kilo. Yun po.
Yung sweet corn yun, 80.
Ah, 80. Ay lakitan daw. Pagkano?
Wala nga. Walang nadating. Walang mais sa bayan.
Ay wala.
<laughs> Oo. Kakunti.
Oh.
Yan, ay, oo, pwede na pala.
Pwede na po lahat mga kaFarmVin. Oh. Eh nanghihinayang po ako. Are po, may tama na naman. May ang tamo ka are.
Ari, wala na, ari.
May oh. May oh. Tamo ka. Pakita mo. Yan po.
Yan.
Ay, matagal na ito.
Ay, ibig sabihin ko nga ay ano.
Luma na.
Yan po. Oh.
Sige, tira na.
Wala ito.
Ay, baga may isa pa.
Ito, wala na. Kahit po siya may maliliit. Ay, pwede pa may oh. Pwede na nga.
Ito. Ah. Pwede.
Ba't kinuha mo na?
Ay, ano oh.
Ay, hindi pa oh.
Ayos na yan, sira eh.
Ito ganito ba? Hiwalay na.
Ano?
Kahit po siya ay hindi ganun kalalaki. Basta may laman, okay po sa atin yan.
Ayan, ayos yan. Ang dami nang nagsabi, gusto daw nila mais.
Ha?
Sabi ko ba doon sa opisina, pag lusong ko nila sila dadala.
Ayan po si Mami, Hime.
Hello po.
Ah, mali. Ay, ano pala, hindi po.
Ganda nga eh.
Ayan po si Mami.
Hello po.
Mumuti ka.
Ay, ano?
Lagayan mo na san. Kuha, kuha. Pare po, oh. Yan oh. Kinainan po. Siguro nung tayo nasa Tayabas po. Ito, luma na po maigi ay.
Kita ko sa kabilang linya.
Oo, yan oh. Dalawang linya tayo. Hindi, sa kabila ka pa, mi.
Kabila.
Dalawang aking sakop ay.
Saan ba?
Dalawa. Oo, oh, kabila ko ah. Yan oh. Diyan po si Mami, sa kabila.
Bubusok na ito ba?
Ito oh, pwede na ito oh. Lahat naman ay daw, mi. Busiglatan daw. Ano?
Maganda. Wala.
Hindi oh.
Ayos na. Ayos na.
Yan po, lahatan na po. Kahit maliliit.
Wala na.
Lahatan na yun. Ito oh.
Yung bulok, hindi na.
Ay, huwag na, para yun ang balikan na lang nila.
Dapat pala yung nagtaklit na hindi na muna tatanggalin ang ano. Para ito ang pang tuyo.
Alin ba?
Ito, nakatayo. Kaya sabi nga ni ma'am, pagka-harvest daw ay sunugin.
Alin?
Yung pinag-harvestan at gawa daw na para mamatay daw yung amag na yung nakaano, epekto.
Katawa. Ay, yung katawan.
Ayun daw ay sa susunod pagtanim nandyan pa rin. Pag hindi mo daw yung sinilab.
Ah, sisilabin ng katawan. Ayan po. Oh. Kaya po, sumama ang ating mais yan po, amag po. Oh.
Sabi nga ni ma'am, dapat daw ay sinilab. Sabi naman ni ma'am, ano kaya daw hindi siya nagtawag sa akin. Aba, hindi ko naman daw sisilabit, may bunga. Bumunga naman. Masama daw noon, nagkaamag ay hindi pa.
Ito po pala sisilabin daw po sabi ng taga-DA po.
Dito na sa ano. Tatanggalin natin ito pala.
Para daw pag tinamnan ulit. Ang nandun pala daddy binhi ay ano yung binibigas. Alam mo yung binibigas?
Ano ba yun? Maha?
Hindi. Yung puti, pero matigas.
At pagkadami po, para nagkasakit na rin po yung ating mais mga kaparmbin. Oh, yan po amag oh.
Binigyan naman na ako ng gamot dito. Yun nga ang dala ko.
Ay, huli na ito, huli na.
Naamag din. Ay, huli na. Ay, gamitin ko na lang daw sa talong.
Nahuli po.
Sa talong ko na lang daw at sa sili ilagay.
Ito po.
Ay, meron pa man pala dun sa ibabaw. Ano na, kaya pumibas na ano.
Para po.
Parang yung iba hindi pa pwede.
Eh, yung akalain mong hindi. Ito po, buksan natin. May matigas na po. Ay, may matigas na.
Alin? Ay, hindi pa yun. Mas pa yun, panlaban.
Panlaga po.
Ay, pwede na pala yun.
Lahat.
Ah, ba't biglang bilis?
May ewan.
Hindi ko magpinigawan ko.
Para po mga kaparmbin, oh, tamo naman po. Ay, ang pili po ng mga mangangain ay yung malalaki po. Oh, Ayan, ang sayang po ay. Kaya tayo makikipangagaw na po, aba. Para makatikim tayo. Nakatikim na naman po tayo kahapon. May, oh, tunaw, oh, tamo ka. May kasakit.
Yan nga.
Tunaw.
Yan nga yung kinapitan ng amag. Apektado ang laman. Stem borer daw yan, sabi ni mama.
Yun po mga kaparmbin, gaganda dito sa gitna po. Oh.
Yan daw ay amag ng stem borer.
Oh. Para po yung pinangainan, oh. Yan. Hindi na po natin tatanggalin yung gano'n.
Bakit?
Hanggang bukas pala tayo dito, may. Para po.
Dala mo din?
Ano?
Hindi rin, mataas na. Sila.
Hindi na.
Ay, meron may buong ano pa na, grabe pa na.
Nakapuno na po si mami. Akin.
Uwak sa punong iyon. Uwak yun.
Para po yung nakuha ni mami. Nakapuno na pala.
Ayan o.
Uwak po, naali-aligid din po mga FarmVin. Uwak. Yun oh.
Ayun nga.
Yan.
Yung isang uwak na yun. Nag-iisa siya.
Yan po na ano pala.
Kailangan ay ano. Ayan, ay, ang dami na ito.
Yan, gantong oras po pala. Yan.
Tingnan ko sa mga.
Nalanding po. Nalanding. Yan.
Ito nga. Yan nga.
Yan. Nalanding po.
Umupo ka muna. Huwag kang gumalaw.
Ayan po yung uwak oh.
Kita tayo. Kita tayo.
Nasa puno po. Yung itim na yan, oh. Yan oh.
Huh?
Yan, uwak po yan. Dalawa po na andyan uwak.
Doon sa baba. Ano itong oras? Siguro ganito pa
Para po. Hindi pa po tapos ang isang hanay natin. Ah, hindi pa po nakatapos ang apat na hanay. Puno na po rin isang sako.
Ano?
Ayan po yung uwak mga kaparmbin oh.
Ano papadaan ko ng
Yan po una dating po pagkadami. Uwak po pala na ber dito. Eh kahapon po tayo nagtinda sa bayan. Kami hindi na nakapunta dito. Mga ganitong oras, alas 4 po. Hanggang padilim po, yun po pala ay nangangain sila. Ay ari po ay ano, ari po ang ating nakuha mga kaparmbin oh. Patatlong sako laang po. Yan. Ay ito pipiliin pa natin ay malaking epekto po yung mga kinain ng uwak po. Yan oh. Naiwan natin may oh.
Oh.
Yan po oh. Pagkalalaki po ng nakain yan oh.
Oo, kalalaki.
Yan dami po hanggang doon sa dulo doon.
May tabihan kaya dyan?
Tabihan po. Gitna. Ay kung tutuusin po wari ko ay hindi lang tatatlong sakong mating makukuha dito. Kung hindi nakain po ng uwak. Oh, ayan po mga kaparmbin oh. Hindi po papigil ay oh.
Mama.
Nasa lakay pa rin po.
Ay, laki ng ganito nila.
Yan. Yan po, mga busil na yan oh. Yan. Ayan po, sunod-sunod na yan oh.
Kailangan nila
Oh. Di ari tatlo po agad oh. Ari pa. Yan, sunod-sunod po uli. Mga kinain ng uwak yan po oh. Ari pa oh. Ayan, dami po talaga. Pero wala po tayong magagawa. Nilagyan po natin ng patakot, hindi natakot. Yan oh. Ay, pagkalaki po oh. Oh. Busarga ay. Oh. Kung alin po ang malalaki siyang pili. Oh.
Isa. May nalisan. Ano po ako. Hindi makababa, nakikita po ako.
Yan po oh. Parang pa rin eh. Yan, isa pa.
Ayan oh, may tangay oh.
May pugad. Nagpupugad.
Ay, saan yun?
Oo. Kailangan makuha ang pugad.
Tapos,
Kukuha ng anak ah. Purwisyo eh.
saan tayo?
Yan, yan. Tulda.
Diyan.
Dito.
Sa baba.
Tutulda no. Para po mga kaparmbin no. Para unang sako natin.
Patira na kami dyan.
Ano ba yan?
Upuan ko lang dito.
Ating babawasan po ng ano balat ay yan ang bigat po. Dito may ano.
Dito na lang balat.
O dyan muna ating ito. Kuha ko ng upuan.
Ay, ang dami po na aligid na uwak mga FarmVin.
Kulay lang ba ito ito?
Hmm?
Yan, ayos na yan.
Manipis, manipis, nipis. Para po sweet corn mga FarmVin. Ay, ano din po, may tama din. No?
Hindi naman makaka, ano, <laughs> disgrasya. Walang lason. Anong gugustuhin mo?
Hindi ko po rin spray eh.
Kumain ng mali, kumain ng makinis. Kumain ng may butas.
Wala po reject.
Pero wala pa ito naman ah.
Ang dami pong naging, ano po, naging kalaban natin.
Kalaban.
Amag, may uwak, may upod.
Pero naka-harvest. May harvest pa rin.
Pero okay naman po. Basta ang importante po, nakaharvest tayo. Pero kung tayo po pala ay ito po ay bili, ang pananim natin ay talo po. Tatalunin po sa gastos po. Saka sa, ay pero bali wala pong pagod po. Yan po naman ay pag nakapahinga ay okay na.
Ang pagod, pag may na-harvest ka, bayad na.
Oo. Katulad po nito.
May makakain ka.
Yung ganito may tama, huwag na muna ano.
Bukas.
Ito naman po yung gantong time po mga FarmVin ay sulit po ang pagod natin. Bali wala na yung gantong nakaka-harvest na po. Ah, yan ang saya po.
Hindi po namin natapos.
Iwanan po muna natin ito pagkalakas po ng ulan, oh.
Baka po kami makulong ng bahay, yung mga bata walang kasama. Dadalhin na po namin yung aming nakuha laang.
Ano po yung ating nakuha ngayon? Nakasasako naman po siguro, are, oh. Are po yung maganda na po ito. Pwede natin ibenta ito. Ito po yung mga reject na, oh. Meron pa dito sa baba. Ay tayo po yung uuwi na. Papabasa na po tayo. Dito na rin.
Hoy,
Aring talong ba, silis? Dito na.
Oo, dyan na bukas na.
Papabasa na po, tara na.
Dali na, doggy.
Ha?
Dali na, tala ka.
At alabitin ko na yun.
Ay, basa ang ulo mo niyan, umalis mo sa kulob. Aray, oh, pampinyo.
Aray na sa akin.
Ito lalabitin. Aray ko. Oh, aray, lalabitin ko. Dandan ka, baka madulas ka.
Oh!
Ano? Kaya ayaw ko sama kanina yung mga bata. Sabi ko na eh, baka umulan. Dalian po kami, baka po kami makulong ng baha. Malakas po ng ulan. Ang bigat naman po kung aming dinala ng hindi alis ang ibang balat ay. Kaya hindi pa po baha. Pero nag-aanudan na po ang mga layak. Ay! Ano ba yan? Sa pagmamadali, lalo hindi madali. Ako, nagkatubig yan.
Hugasan na ito.
Ay, dun. Ibababa mo muna. Ang bigat nga, eh. Kawasa kasi sinawsaw mo.
Ang bigat.
Hindi naman butas-butas ang ilalim yan.
Pasukan.
Dali-dali baka abutin ng baha.
Naka-video ba?
Oo.
Ano po, oh, tapos baha na.
Baha na nga. Ang laki na agad, ano.
Ito po ang delikado dito. Pagdating na.
Dali, daddy. Iba na ang tubig, oh. Linag na, dali.
Ha?
Dalian mo.
Mga panloob po, oh. Sariwa, sariwa. Tara. Papakain pa ng baboy.
Ha?
Ha?
Pakain pa ng baboy.
Magandang gabi po mga FarmVin. Andito na po tayo sa bahay. Naglaga po tayo ng ating pinuting mais po. Ito pong sweet corn, tsaka po yung ano, lagkitan po. Naghalo na po sila. Yung kanilang kulay, ayun po. Oh. Kaluluto lang po. Nilagang mais po.
Ayan po si Kuya.
Tikman ko naman yung sweet corn.
Kuya, titikman po yung kanyang tinanim ni Kuya Neil.
Hello po. Ang mas masarap yung...
Kuya, ano masabi mo Kuya Neil sa iyong tanim?
Masarap po. Ito din, mas masarap yung gold.
Tsaka si Bunso po ang katulong natin sa pagtatanim.
Yan.
Kumuha po ng asin. Bunso! Totoy!
Hello po.
Totoy, magandang gabi Totoy. Kuya.
Hello po, magandang gabi po.
Yan.
Magandang gabi po. Yung akin to.
Kain po tayo mga FarmVin.
Kuya, sausawan.
Yan. Kaya po tayo nagtatanim para sa mga bata po. Sila po ay mahilig kumain ng mais. Ate, kain na ate, anak. Yan, si ate.
Hello po.
<laughs> Kain na, kain na kayo. Yan.
Alin ba? Ay, itong gusto kong lagkitan.
Sige, sige.
Ang tikim, masarap.
Favorite ko itong lagkitan.
Paborito po ng mga bata yan ay.
Eh? Bawas.
Ulam. Ate, oh, asin.
Asin.
Larayan.
Ang kaulam. Yan, palagay si ate, palagay.
Maglagay na kayo.
Sige.
Ay, may kagat. Ukab.
Hindi.
Magkamay.
Yan ay sadyang <laughs> ganyan yan.
Ikagatan niya ng aswang po.
Hindi. Yan ay ano. Ayos yan.
Tapos mo to. Kasi naluto na ano pa.
Naluto na yan eh.
Nalulusaw na ande. Naalis na yung kakaluwa nung nagkagat niyan.
Yan, nakain po mga bata.
Kagat ng white lady.
Kain po mga FarmVin. Sige, kain na, kain.
Ay, ito po. Kain ng mais.
Tikman po natin itong ating hinarvest.
Sarap po. De, hulaan ko.
Manamis-tamis po mga FarmVin. Harap.
Dade, hulaan ko itong mais na to. Ano, magkakakambal dahil naghalo-halo.
Harap po.
Ano de?
Oy!
Mayaman at mahirap.
Mga ka-FarmVin, tayo ay magbanat ng buto para sa pamilya at para sa kinabukasan natin to. Oh. Mga ka-FarmVin, magsumikap tayo ng todo para sa pangarap at para sa magandang buhay natin to. Oh.